Hi guys, maghiwa tayo ng gulay. Magluluto si Mother ng pancit canton. Sa our ulam dinner. Lance, pahingi nga lagay ng gulay. Ano ba tong gulay nito? Lance? Hello. Ito ang aming hapunan. Dito guys, ang gulay ay sa Cabanatuan pa kinukuha. Kaya medyo pricey ang gulay dito. Malinis naman tong lamesa, pinunasan ko to. Dito ko muna ipapatong. Tigas. <laughs> Tanungin mo kay Lola mo kung lahat ito hihiwain. Kung lahat ng gulay hihiwain, tanungin mo nga.
Hiwain yan.
Tanungin mo muna. Baka mamaya ay mayroon pa siyang ibang lulutuin.
Meron.
Ang panahon dito ay makulimlim. Makulimlim, hindi naman siya umuulan, pero makulim tapos mahangin.
Ma'am, ay si Lola, hindi ko makita.
Hindi mo makita. Andiyan lang yung kanina ah.
May pununtahan yata. Miss, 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 ang walang.
Walang tanim tong ano, kutsilyo.
Miss, miss.
Carrots.
Ito na. Ayaw naman kasi.
Ha?
Ayaw.
Nino?
Bicycle.
Baang.
Oo, bayaan ko na nga.
Beans. Tanggal natin yung mga dulo-dulo. Ang kanyang gulay ay carrots, sayote, and beans. Tatlong klase yung kanyang gulay. Parang matitigas na yung mga gulay ba? Tayo ang pinagigisa ni Mother kasi may kausap siya sa phone.
Ay, hindi pa naman po nakakapagpala po ng niyog sa ato. Oh, mayroon. Ay, mahirap po yung balay ko po eh. Balay. Nagpupulpulay. Ano ba balayo?
Lagyan natin ng paminta. Oyster sauce.
Ay, ano ako po si Julie, tatawagan ko kung saan si kumakapag ako sa Ulba. Sumama ka pong balayo.
Oh.
Kasi lang kayo nag-aaral. Hoy, ang telephone ko sa ikaw. Magaganap daw po ay sa itutuloy na po sa
Agin ko!
Lagyan natin ng toyo and betsin.
Ano na bukas?
Ha?
Ano na bukas?
La, resched daw.
Ah?
November 5 daw.
November 5 na daw.
Guys, malapit na maluto ang ating ulam for today. Ito yung aming dinner. Ayan, oh. Lutuin ko pa ng mga, ano siguro, mga 10 minutes.
Me.
Mga 10